Napakahirap ngang makapasok ang mga may kayamanan sa kaharian ng Diyos. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter ten, verses seventeen to twenty-seven. At nang palakad na siya, isang tao ang patakbong sumalubong sa kanya at paluhod na nag- nagtanong, "Mabuting guro, ano ang dapat kong gawin para magmana ng buhay na walang hanggan?" Sumagot sa kanya si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos: huwag kang papatay, huwag makiapid, huwag magnakaw, huwag manirang puri sa kapwa, huwag magdaya, igalang ang iyong ama at ina." Sinabi sa kanya ng tao, "Sinunod ko ang lahat ng ito mula sa pagkabata. Ano pa ang kulang ko?" Kaya tinitigan siya ni Jesus at minahal siya. At sinabi, "Isa ang kulang sa iyo. Umuwi ka at ipagbili ang lahat ng iyo at ibigay sa mga dukha at magkaroon ka ng kayamanan sa langit. At saka ka bumalik para sumunod sa akin." Pinanghinaan ng loob ang tao sa salitang ito at umalis na malungkot sapagkat napakayaman niya. Kaya tumingin si Jesus sa paligid at sinabi sa kanyang mga alagad, "Napakahirap nga makapasok ang may kayamanan sa kaharian ng Diyos." Takang-taka nga ang mga alagad dahil sa pananalitang ito. Kaya muling sinabi ni Jesus sa kanila, "Mga anak, napakahirap pumasok sa kaharian ng Diyos. Oo, mas madali pa para sa kamelyo ang lumusot sa butas ng karayom kaysa pumasok sa isang mayaman, ang isang mayaman sa kaharian ng Diyos."
Lalo pang namangha ang mga alagad at nag-usap-usap. Kung gayon, sino ang maliligtas? Tinitigan sila ni Jesus at sinabi, imposible para sa tao, pero hindi para sa Diyos. Lahat ay posible para sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Habang pinagninilayan ko ito, pumasok sa isip ko na ang ano ang nararapat na buhay sa ngayon. Kami bilang mga senior, ang sabi namin, naabot na natin ang rurok ng ating mga kagustuhan at kaligayahan. Ngayon ay kung titingnan natin, ay papunta na tayo sa sunset ng buhay natin. Kaya ang tanong natin, anong klaseng pamumuhay ang gusto natin sa ngayon? At nakita namin na ang pagnanais ng tao ngayon ay hindi na lamang kayamanan o karangyaan, kundi sapat na pamumuhay. So, nagkaroon kami ng kaunting bahagi ng tungkol dito. Anong ibig sabihin ng sapat na pamumuhay? Dahil ang sapat ay meron kang kompletong pang-ekonomiyang kalagayan, meron kang pang-psikolohiyang kalagayan na medyo maayos ang iyong pananaw sa buhay, at ang iyong pilosopiya na ang pagnanais mo ay magkaroon ng magandang buhay. Pero kung titingnan natin ang kalagayan ngayon, ano ang nangyayari? Marami pa rin ang naghahangad ng sapat. Maraming mga tao ang nagnanais na makaabot sa sapat dahil sa pang-araw-araw na buhay, hindi sapat ang pang-araw-araw na pangangailangan. Halimbawa, Kung ikaw ay isang pamilyadong tao, nangangailangan ka ng pang-ekonomiya, perang pang pantusto sa iyong mga anak, pangtusto sa iyong business, kung ikaw ay may business, pantusto sa iyong mga pagkain at pananamit. At kailangan mo rin ng socialization sa iba. Ngunit napakaraming nagkukulang dito. Hindi sapat ang buhay. At maraming mga tao ang nabubuhay sa hindi sapat. Kung titingnan natin, iilan lang ang nabubuhay sa kayamanan. Ilang porsyento lang ng ating gobyerno, isang nasa gobyerno, siguro ang mga politiko, sila ay napapabilang sa mga mararangya at mayayaman. Ngunit kung titingnan natin ang buhay ng sapat, hindi yan ang ninanais ng Diyos para sa atin. Ang ninanais ng Diyos ay pagiging mabuting tao, maging sapat ang buhay. Kung ikaw ay mayroong uh, kayamanan, sana'y nag-iisip ka na ito ay ibahagi sa ibang walang-wala para naman maging ang buhay ng walang-wala ay maging sapat. At doon sa mga walang-wala naman, naghihikaos uh, at nagpupumilit marating ang sapat na buhay. Kaya napakahirap sundan ang kaharian ng Diyos na ito na imposible para sa tao pero hindi para sa Diyos. Lahat ay posible sa Diyos. Kaya sa ganitong pamaraan, humihingi tayo ng grasya ng Diyos na sana ang mga higit na nangangailangan na ang kanilang panalangin ay maging sapat na pamumuhay at magkaroon ng katarungan at hindi na lamang nananatili sa kayamanan, kundi mamuhay ng sapat para ang iba naman na higit na nangangailangan ay maging sapat ang buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana ay ang pagnilayan natin ang lahat na ito ang, ang paalaala ng Diyos sa atin. God bless po and have a nice day.